Tanggal na natin nut. Tingnan natin yan. Yan oh. <laughs> Pero tinanggal na, mahirap din tanggalin eh. Ayan, dito na naman tayo sa ating munting YouTube channel. Ang unit na ito ay walang busina. Hanapin natin. Ay. Bali, gumagamit po ito sila ng magnetic horn. Ayan. Ah, wala nga. Naka-on po yung ating susi. Ano? Yan, yan, yan. Timingan. Yan, yan, natutunog na yon. Yan. Bali, magnetic horn po yan. Oh, wala, wala nga. Wala, wala nga siya. Sa contact niya. Tingnan natin itong kanyang mga switch. So, dito nga sa pindutan. Tapos connection to. Yan. Mula rito sa ating monobila at sa ating switch ay pupunta siya rito sa ating fuse box. So nagdadaan pa siya ng relay. Ito yung ating relay sa ating magnetic horn. Bali, mula sa ating switch, pupunta muna siya rito. Tapos bababa na siya, papapunta naman siya ron sa magnetic coil po natin, magnetic horn. So gumagamit po ito ng hangin. Eh, pag tumunog po yung magnetic coil na may hangin, tutunog po yung ating trumpa. Ito yung relay po ng ating magnetic horn. Yan, dumadaan pa rito bago pumunta sa ating magnetic horn. Ito. Tingnan natin itong relay na to. Ayan. Relay po ito ng ating magnetic horn. Ayan, nasa loob. Ayan. Balik. Wala talaga sa switch. Wala sa switch. Contact. Contact pin. May pin ito rito dahil monobila ito, di ba? May contact pa ito rito sa baba. Ito. May spring siya, may spring. Ayan, yan. Sliding ring. No, yung ating busina kasi ano to eh. Monobila eh. Ayan, ayan. Dito nga, dito ang may problema nga rito sa ating, dito sa contact. Yung pinagkakapitan nito. Ayan.
Tingnan natin dito yung kanyang magnetic horn. Ayan, bali ito yung kanyang magnetic coil, no? Iba't iba. Ayan, yung magnetic coil niya. Ito yung naririnig natin na tumutunog. Kapag may hangin na, tutunog dapat yung ating trumpa nasa baba. Ayan. Bago yan. Ayan, dito siya nanggagaling yung hangin. Ito yung naririnig natin na tumutunog. Ayan, try ulit natin. Yan, bali ang naging problema dito sa kanyang kontak. Wala-wala siya. Baka ito ay hindi tumatama dun sa kanyang nakakontak na. Ayan. Yung roller na bilog, na inaikutan po ng ating pinaka-pin para magkaroon po ng kontak. Yan. Bali loose contact lang. Hindi wala tayong problema rito sa mga switch. Kasi kabilaan eh. Kung napalya siya. Ayan. Dito naman, ganun din. So dalawa eh. Imposible naman na magkasabay po sila masira. Di ba? Ano siya, nawawala-wala. Ganun din dito sa isa, wala-wala rin siya. Ibig sabihin, dalawa sila sira. So ibig sabihin, ito dito tayo sa kanyang kontak. Kung maniwala ko rito sa kontak niya, dito magkakaroon ng loose connection. Dito lang yung ano natin ayusin, yung kontak po niya. Kasi bago lahat, magnetic coil. Tsaka yung pinakatrumpa niya, bago. Relay, bago din. Itong switch, mga bago pa ito eh, di ba? Ayan, mga bago pa ito eh. Sakit na 32. Ayan. Ayan, dali na natin. Sakit 32 na 3 port. Tapos tanggalin natin manubela para makita natin yung kontak. Ayan, tanggal na natin nut. Tanggalin natin yan. Yan oh. <laughs> Pero tinanggal na, mahirap din tanggalin eh. Ayan ang kontak po niya. Tsaka ito. Ayan oh. Ayan oh. Tapos kunin yung kontak po niya. Bali ito yung pinaka-pin. Dito. Ayan. May screw ito. <clears throat> Kailangan ay biradahin ngayon natin ng liha. Ayan. Para makuha yung kontak po niya. Hindi mag-loose contact, naglo-loose connection eh. Ayan, biradahin lang natin ng liha. Ayan, makinis na siya. Okay. At saka naman natin ngayon ibalik. Ayan. Nut.
Tapos higpitan natin mabuti. Ay, paluwag pala yun. Higpitan natin. Higpitan ng mabuti. Okay. Mahigpit na mahigpit. Yan, balik natin. Okay, and then, try ulit natin. Ayan. Yan. Walang palto. Yan. Okay na siya. So, yung contact lang pala. Okay. Okay, idol. Job well done. Right.